Ang mga empleyado at opisyales ng A R M M kasama ang iba pang stakeholders ay sumama patungo sa Barangay Tukanalipao, Mamasapano, Maguindanao noong ikalabing apat ng Pebrero sa isinagawang Peace Caravan na tinawag na Yakapayapaan Embrace Peace. Isa ito sa mga pagkilos na pinangungunahan ni A R M M Governor Mujiv Hataman upang patuloy na manawagan para sa kapayapaan. Sa ginawang Yakapayapaan Peace Caravan ay kasama ang Anak Mindanao Party List Representative Siti Jalia Turabin Hataman at ang artistang Balik Islam na si Robin Padilla at may bahay niyang si Mariel Rodriguez. Ayon kay Robin Padilla, ang galit at sakit na nararamdaman ng mga kapatid niyang Muslim ay nararamdaman din niya. Ngunit sa kabila ng kaguluhan ay hindi dapat galit ang manaig. Si Lucandi Butuan, ina ni Saad Minidal, batang natamaan ng baril nung nagkaengkwentro ang P N P S A F at miyembro ng M I L F noong ika twenty-five ng Enero, aniya malaking epekto ang pangyayaring ito sa kanila, lalo na sa kanyang anak na hanggang ngayon ay halos hindi makapagsalita dulot ng trauma ng nangyari sa kanya.
Nganing ko sa kano eh, enten ipakagaga na di rin nakadjalmanan do makatalos so kapambitialan ng gobyerno ng Pilipinas do so Bangsamoro. Kagina di mapia agangguan ng mga sibilyan ini niya sa kami na di kay mawa siya sa depan ay kasi ako pimbata, siya ako mimbabata, siya mimbata sa wata ko, siya kay pagpatay.
Ayon naman kay Sania Sulaiman, residente rin ng Barangay Tukanalipao at may-ari ng tindahan na umano'y kinainan ng P N P S A F, na sana'y magkaisa ng lahat dahil maging ang mga batang walang kamuwang-muwang ay naapektuhan na sa kaguluhan.
Sa kami mga Muslim, aborday pate ka nagilak ko. Nambe panganin na may sator tanan. Nambe panganin ko na makenek ni mga sibilyan na. Nari ni ganggu ararag kapya-piyani.
Si Lucandi at Sania ay ilan lamang sa mga pamilyang lubos na naapektuhan ng kaguluhan na ang tanging hiling ay sana makamit na ang kapayapaan. Ang kapayapaang nakabatay sa katarungan at katarungang nakabatay sa katotohanan. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at ng Bureau of Public Information, ako si Sheila May Piang de la Cruz para sa The Working A R M M Government.